Ang bongga naman ni James Reid dahil kahit napakaraming gwapong artista sa bansa ay tanging siya lang ang nag-iisang Filipino celebrity na napasama sa 50 official nominee para sa Most Handsome Men in the World 2025. Pawang mga sikat at gwapuhang celebrity sa iba't ibang bansa ang makakalaban ni James sa online voting na nagsimula na nitong Linggo ng hapon. Kabilang sa mga makakatunggali ni James sa papugian ay ang Oscar 2025 Best Actor nominee na si Timothée Chalamet ng USA, Hollywood superstar na sina Andrew Garfield, Ryan Reynolds, Chris Hemsworth, Zac Efron, Robert Pattinson at ang Academy Award winner na si Cillian Murphy. Trigger warning, mention of rape. Hindi pinalampas ng actress-singer na si Nadine Lustre ang isang netizen na nagpost ng below the belt comment tungkol sa kanya. Sa isang Instagram post ng award-winning actress, ibinahagi niya ang ilang litrato ng bonding moments ng kanyang boyfriend na si Christophe Vario. Kabilang narito ang mga sweet photos nila together na kuha sa isang photo booth sa isang event para sa vegan milk brand na dinaluhan nila kamakailan lang. Maraming netizen ang nag-comment sa positive vibes sa IG post ni Nadine. Maraming netizen ang nag-comment ng positive vibes sa IG post ni Nadine. Sabi pa nga ng ilang fans ng aktres, susuportahan nila ng bonggang-bongga ang naturang produkto. Pero may isang ang IG user na nagkomento ng hindi maganda at kadima-demanda. Nirepost ni Nadine sa kanyang IG story ang super hate comment ng bastos na netizen. Mababasa sa screenshot na ibinahagi ni Nadine ang komento mula sa IG user na si @JuneCarCruz. Ang mga katagang sana ma-rape ka ng adik. Hindi na mababasa ang naturang comment sa post ni Nadine pero na-screenshot na nga niya ito at nirepost sa kanyang IG story. Ang mababasa sa text caption ng dalaga, one of the many that need not pass the vibe check. Agad namang ipinagtanggol si Nadine ng kanyang mga taga-suporta at tinawag pang bastos at duwag ang netizen dahil nga binura nito agad ang kanyang comment. Reaksyon ng isang fan ni Nadine, bakit dinilit yung comment? Takot makasuhan? Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.